Ay. Ay, no! Unsa man na? Say hi sa, say hi. Hi. Hi! Good evening, mga ka-viewers! Daniel and Mommy here! Welcome to our channel! Say flying kiss, kiss to them. Okay. Hello, mga kamamshi. Agoy na unsa man atong buhok ani. Ana. Okay. Time check is 7 p.m. Okay. Okay. Kumusta na kayong tanan? Kumusta na kayong tanan? Magbisaya og Tagalog tani. Anyway, human nami og kaon ni Daniela karon na manghipos ta. Okay, busog na jud ko. <laughs> Tanawa ni tambok na jud ani. Okay. Wala ko magbra, guys, kay <laughs> mga kamamshi ako nang bra kay patutoy man ta. Okay. Mananig pa ni hapon ni Daniela is naay sobra akong i kuan i tapon ni siya pa ay i ano para sa amo ang doggy, among gwardiya sa gawas magabi. Yan, nahipos ta man. May isda, wala na hurot. So di na nako ni i-keep mga kuan, mga sobra kay mapuhon adto mi og town. So sa town ni man mamahaw. So, okay. Ay, buyag, mabusog jud kaayo ko. Very thankful jud kaayo nga nabusog mi sa among panhapon ni Daniela. Among simpleng hapunan. Basta nasa province tayo, simpleng hapunan lang tayo, no? Yan. Gani nga guys, nanghugas og plato, parte daghan ng hugason. So wala gyud nahuman intawon ni. Sao na lang nato ni mga kamamshi oy. Nga humnon ta nako pero wala na ako sa akong oras kay naglaba man kog dalikyat and then human giwaswasan man, nagbrush ko sa CR, nag-cleaning kog CR kasi dugay na jud among CR wala na na limpyuhan kasi agi aning busy kaayo man napay hugason plato. So naghugas ko plato pagkahuman, mas Daniela is tulog pa jud sa duyan. So ko daw taan.
So nakahugas ko gamay plato. Nabi dyan sobra. Uy, Ginoo ko. Nya, gusto na ko hugasan na maho matulog si Daniela karon gabi eh, pero makatulog man ako kog apil oy, mga kamamshi, kanila king kapoy na ta. Di na jud ako mahugasan, so ugma na pud na siya, proceed na pud na ugma. So ugma mabihay na pud na siya kay mag-early na pud mi maadto og among taon diri sa kuan, maggrocery mi human magkuha mi sa among renewal sa car sa multicab kay gi-renew namo ang papers itong last week. So makuha na gahapon ugma. So ma-early na pud mi ugma, dala na lang pud sabay namong grocery. So mabihay na pud ako plato ugma oy, mga kamamshi, unsaon na jud ni oy, di nato ni makuan unya. Karon pud hugasan nako Rose Daniela. So di man ko makamata, makatulog man ko apil kay magtutoy man na siya. So wala ra gyapon. So okay ra na, kaya ra. <laughs> So inani man ato ang life. Di man ta ano, di man nato mabuhat ang tanan. So kaya-kaya ho na lang nato. Okay ra na. So mao ra to, mga kamamshi. Hinaot nga kamo pod i-share pod ninyo inyong life story dinha sa mga po sa asa mo naman, asa man mo dapit nagpuyo para ano, share share lang ta ani and support lang ta. Okay? So si Daniela is to ara, tuwad-tuwad na siya. <laughs> So human ako cleaning diri. Ako na na siyang ako na siya ipahimutang. Limpyo na ako na siya. May change na ako ang clothes for sleeping dress niya. So, pwede na mag-sleep. So, ako ito, mga kamamshi. So, mag-bye-bye na ko. And take care all and God bless. So, bye-bye and see you next time and God bless you all and thank you for watching our channel. Di man ni ako ang channel, kay Daniela man ni ako. Thank you for support and thank you for watching again. Okay, bye-bye.